May resibo at hindi lang basta sabi-sabi ang kabaitan at pagiging marespeto ni Kathryn Bernardo sa mga nakakatanda sa kanya. Trending nga ang unguarded moment video ni Kathryn kung saan makikitang hinawakan niya ang digulong na upuan ni Freddie Garcia o FMG para hindi ito gumulong at para safe itong makaupo. Kuha ang nasabing reel sa Pilipinas Got Talent Show kung saan palaging katabi o seatmate ni Kat ang dating top executive ng ABS-CBN. Isang fan na nakaupo sa audience gallery ang nakakita ng nasabing tagpo at naisipang i-video ito. Ang lakas nga raw maka-good vibes ng nasabing tagpo kaya kinunan niya ito at pinost sa social media. Samantala, kahit ilang araw nang nakakalipas mula nang kumalat sa social media ang nasabing video, ay patuloy pa rin itong pinupusuan ng netizen. Inulan din ito ng positive comment. Sana nga raw mapanood ito ng ibang artista na nagpi-feeling sikat na at powerful kaya wala ng respeto sa nakatatanda sa kanila. Komento nga ng netizen, too so for this, uupo si Sir FMG, Kat hold his chair just to make sure na hindi gagalaw or umatras. Grabe yung presence of mind, respeto at genuine care. Hindi ito scripted, hindi ito pang show lang. That's the kind of woman she is. Natural na kay at Bernardo Kat yan kahit sa studio always nakaalalay kay Sir FMG. Lalo na sa pag-upo at pagtayo, naalala ko si Nurse Ali at Lulu Sir ng 2G2BT sa kanila. I love Kathryn, marespeto at very humble kahit queen siya. Kung matatandaan, marami rin kasing viewers nagsiring too good to be true ang naaliw sa closeness ng karakter ni Kat at ng yumaong aktor na si Romualdo Valdez. Actually, hanggang sa totoong buhay naging close rin talaga si Kat sa kanyang lolo sir sa nasabing 2022 KathNiel hit series. Halos hindi makapaniwala si Xyriel Manabat na makapagbibida sa isang episode ng Wish Ko Lang sa GMA Network. Matatanda ang nagsimula bilang child actress si Xyriel sa ABS-CBN at doon na rin nagdalaga. Sobra po siyang surreal kasi hindi naman po naming mga kapamilya artists e-expect ever na pwede kaming mag-crossover and hindi po ang Wish Ko Lang sa industriya, bungad ni Xyriel. Ngayon nakapagtatrabaho na rin sa bakuran ng Kapuso Network ay umaasang aktres na makasama sa isang proyekto sina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Matagal na umanong hinahangaan ni Xyriel ang mag-asawa. Isa kasi sila sa mga icons, isa rin sila sa grabe ang labanan ng face card. At the same time, isa rin ako sa mga humahanga sa mga feats na ginagawa nila whether movie or kung anumang palabas yan. Sobra rin akong hanga sa family nila, the way they handle their family, yung mga anak nila, basta yung parenting nila. But as a person, isa sila sa mga hinahangaan ko, paliwanag ng dating child star.
Mas tumindi ang paghanga ni Xyriel sa tambalang Dongyan nang makasama sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition ng aktor kamakailan lang. Naging house guest ang aktor kasama si Charo Santos Concio sa bahay ni Kuya habang housemate pa lamang si Xyriel noon. Recently, pinanood talaga namin yung Rewind tapos nakasama pa namin si Sir Dong sa loob ng bahay. So parang lalo kong tumaas yung respeto yung paghanga ko sa kanilang mag-asawa, paglalahad ng aktres. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.